Yan guys, dumating na ang aking regalo, bilyaran. Pa-birthday ko kay Xiaodrei. At pa-anniversary sa daddy. Yan guys, sana magustuhan nila.
Laruan.
Happy birthday, baby!
Alam mo ta?
Ah, pa-birthday ni Man, di ko na nabalot.
Oo, kung doon taunan. Alam mo yan?
Hindi na nabalot ni Mami.
Alam mo yan, Dre? Alam mo yan?
Ang ganda ng gising, oh. Pagkagising, oh. May regalo.
Ayan, Dre.
Happy birthday, baby!
Oh, may laruan ng maganda. Laruan natin tatlo ay apat.
Oh, kantahan si Kuya.
Happy birthday.
Aray ko.
Doon sa tabi ni Kuya. Kantahan mo si Kuya. Happy birthday.
Dilim.
Ito, ito, ito. Open na nila, guys.
Dandahan lang. Dilim.
Binubuksan na nila, guys. Yan, guys.
Laban tayo.
Happy birthday, Xiaodrei! Gusto mo gift ni Mami?
Efren Bata. Okay na tong libangan niyo, hindi puro cellphone ng laruan. Para naman kahit pa paano ay mawaglit kayo sa cellphone ng kahit ilang oras. Hindi puro cellphone lang ang laro nyo.
Wow! Asing ko pala ngayon, oh, ang ganda. Wow!
Ganda ng laruan mo, Drea.
Wow!
Uy.
Parang si Sean na may birthday. <laughs>
Takot, tigisa kayong dalawa, oh.
Wow! Wait, pang billiard yan na, hindi yan pamalo ha.
Ay, pamalo niya, mapuputol yan. Hindi yan pang... Buksan mo nga, kuya. Dahan lang.
Gustuhan niya?
Yes. Yes, mama.
Okay lang naman ang laki niya, ano? Tama na ang laki. Malaki din pala eh.
Tama lang yun sa kanila.
Maliit lang sa'yo. <laughs>
Hindi, ang mahalaga naman dito kasi yung hindi sila laging nagsiselfone.